Ayan. Tsura pa lang. Naglalaway na ako. Exciting. Isang malaking ref. Ayan. The best to, guys. Cheers!
Hi guys! Tara samahan niyo kami dito sa nakakalungkot na last day ng Sofitel Spiral Buffet na bukod sa sila na yung pinakamasarap, bongga, eh ultimo yung very unique na kangaroo steak, meron din sila dito.
Sayang, isasarado na. Last day nila today, June 30. Actually, last punta ko dito sa Sofitel, wala pang harang na ganyan. So, pwede ka pa dito mag-sunset chill before, antay mo mag-sunset, tas pwede kang uminom, tas nakaupo lang kayo sa grass. Or meron silang mga bean bags. Ganun siya before, pero hindi ko alam na nag-close na pala sila dyan. Ah, okay. Reclamation. Naglalagay na sila ng lupa. Kaya kailangan i-close na rin. Sobrang chill tumambay before dito. Tas pink pa yung sunset.
Grabe guys, sobrang haba ng pila sa Spiral. Yan yung unlimited dinner buffet nila. One week pa lang, fully booked na talaga sila. At buti na lang nakakuha tayo ng slot dito sa pinaka last day nila. Imagine 5,000 pesos per person tapos ang daming tao.
Paella and of course, may palechon sila. Ito yung mga Korean food nila. Ito naman yung Thai nila. Pwede kayo magpaluto ng pad Thai sa kanila. Ito yung kanilang mga greens for their salad. Blue crab, mussels, snow crab, and Maine lobster. Wow, lalaki. Scallops, local clams, and of course, their shrimp. Ayan guys, meron pa silang caviar dito. Wow! Nakakapaglaway. <laughs> Ayan. Hi, ma'am. Hi! Naku, mamimiss ko to. Unlimited foie gras. Oh my, naglalaway na ako. Last day na lang. Hanggang ngayon ko na lang matitikman yan. Jeju roast chicken, garlic prime rib skewers. May mga Peking duck din sila. Ini-slice na nila dyan. Hi, ma'am. Hi! Roast beef lang. Gusto ko medyo mataba. Ganda! Ay, ang dami! Oh my!
Enjoy po, ma'am.
Thank you!
Hi, ma'am.
Tsura pa lang. Naglalaway na ako.
Ah, exciting! Isang malalaki pa. Ito yung favorite ko ditong part eh. Yung foie gras nila. Kahit ilang balik, hindi ako nagsasawa. Yun yung pinaka main event ko dito sa Spiral, kaya mamimiss ko to eh. Dahil dun sa foie gras nilang unlimited. Sila lang nag-o-offer ng ganun, unlimited foie gras. Wala akong ibang mahanap na hotel na nagbibigay ng ganong unlimited. Kangaroo loin, guys. First time ko lang matatry. Solid. Pila waiting. <laughs> Kangaroo loin. First time lang natin matatry. Yeah. Tignan nyo naman yung mga lobster nila, guys. Ayan. Buksan natin. Ang tamis, guys. Halata mong fresh. Grabe yung tamis niya. Tsaka yung bounce ng bawat kagat mo. Ito naman yung garlic prime rib nila, guys. Oh, kalahating laman, kalahating taba. Sure ako masarap. Kasi lalo na mahilig tayo sa taba. At minsan lang naman. Okay lang yan, guys. Oh, exciting. Grabe, guys. Melts in your mouth. Try natin itong mga toasted nila. Nandito yung mga alat. Ito naman yung kangaroo loin nila. Actually, ngayon lang ako nakakita na to eh. Ah. Para ka lang din kumain ng beef, pero sa kanya, siksik yung laman niya. Hindi rin siya parang lamb na medyo parang may panghinang konti, yung may strong na amoy. Wala, parang beef lang din. Tsaka masarap kasi yung sauce na hinalo nila eh. May konting kick ng anghang, pero lasa mo yung kinchay. Ito na yung main event, guys. Ito yung pinaka-favorite ko talaga dito sa Spiral. The best to, guys. Last day nila today. Nakakalungkot.
Walang mintis. Ang sarap ng foie gras. Ang sarap. Kahit sunod-sunod. Ang tamis niya. Nagme-melt yung nasa loob. Grabe. Paano ba explain yung lasa nito? Fatty. Yun, fatty. Para kang kumain ng taba na masarap. So, ang foie gras kasi guys, duck liver siya. Type na type ko siya. Ang sarap lang din kasi talaga niya. Hahanap-hanapin mo once matry mo. At hindi lang yan guys. Ang unique din kasi nung lasa niya. Siya lang yung may ganitong lasa. Wala siyang kaparehas. Ang sarap. No joke. Swear. Actually, yung 5,000 mo dito sa Spiral na per person, napakasulit. Dito pa lang. Makailang kuha ka pa lang ng plate dito. Ang mahal ng foie gras. Tignan mo yung <laughs> fountain nila. Mga creme brulee. Oh. Sarap! Wow! Ito pa guys, meron silang malaking ref ng mga cheese. Isang malaking ref, ayan. Cold cuts nila. Kuha tayong prosciutto. Masarap sa honey to, ayan.
We have soft cheeses po, sharp cheeses, and we have pungent cheeses and mild cheeses.
Mild lang yung pinagawa namin. Thank you. Indian cuisine naman tayo. Biryani, keema, lamb kebab. Hi! Ang daming shrimp!
Ito guys, yung pinaka nakakalungkot na part, yung pamamaalam ng lahat ng chef, lahat ng staff, ng buong Sofitel. At ang daming naluha din.
Grabe, kakatapos lang ng performance nila, nakakaiyak. Last day na today. May iba akong in-interview, sabi nung iba, sana matanggap daw sila sa pinag-applyan nila, pero walang assurance. So, ito yung mga nakuha nating cheese. Ito yung medyo mild. Ito naman yung mga matatapang, lasang amag, amoy amag. Ito yung mga blue cheese. So, ito hindi ko tatry kasi alam kong ayoko to. Dito tayo sa mga mild. <laughs> Maanghang. Nagulat ako. Cheers! Happy anniversary! <laughs>
Love you.
Love you. First time wala yung mga kids.
Tamis. Turn naman ng aking poging babe.
<laughs>
<laughs> Wow! Ang dami pa natin food, guys. <laughs> Woo! Ang dami fruits. Napaka-colorful. Ah, solid. <laughs>
Healthy?
Hindi healthy. <laughs> Thank you! Ang dami lang.
Dessert.
OMG. Dessert.
Yung dessert mo, no? Foie gras.
My favorite dessert, foie gras. Ang finale, OMG. That's my favorite. Tignan nyo naman. May balot pa, guys. Gosh. Dalawa.
Thank you.
Ayan.
So, okay na po to.
Ayan ang foie gras, guys. Melts in your mouth talaga.
Wala na. Last na.
Sarap.
Bagluto. Sarap.
Sarap.